O mga kids, dumating na tayo sa third and final game natin, ang kalamansi picking. Kaya kung sinong mananalo sa game na to, check na mananalo kasi meron tong 3 points. Kaya tignan natin kung mananalo ngayon ng yellow team. Okay mga kids, sige, panoorin na natin.
Can't watch this and I can't watch that, but they can stop me from playing. Mama's gone bananas and daddy's gone loco, 'cause I don't hear what they're saying. They complain, I go insane, 'cause I love playing Pokemon. All I hear every day, blah, blah, blah. All I hear every day, blah, blah, blah. Blah, blah, blah.
Doon! Ikot ka doon! Yan! Ikot, ikot, ikot! Yan!
This world is driving me crazy.
Isa pa! Isa pa! Yan! Lahat!
Teacher, teacher, get
Dali lang, dali lang!
Game Boy's not making me lazy. And I can't wait till free. Then I'll be free and back playing Pokemon. All I hear every day, blah, blah, blah. All I hear every day, blah, blah, blah. Blah, blah, blah. You know you talk too much, don't you know you're out of touch?
Ano mga kids, napakahirap and napaka-exciting ng kalamansi picking natin, no? Ngayon malalaman natin kung sinong group ang nanalo. Sa green team, meron silang 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17 kalamansi. And sa yellow team naman, check natin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Nagkaroon ng 25 kalamansi ang yellow team. So, meron silang 8 kalamansi na lamang. So, kitang-kita naman nanalo for the first time ang ating yellow team. Wala bang palakpakan dyan?
Mga bata, pinakahihintay natin sandali ang awarding. Ang nakakuha ng first runner-up na nakakuha ng 75 points, ang Green Team!
Yes!
Ito yung medal. At syempre, kung may first runner-up, may champion. Ang team na nakakuha ng 80 points, ang ating champion, ang Yellow Team!
Yes! Tama po kayo, Kuya JP. Malaking bagay ang nagagawa ng teamwork.
Hindi madaling mapagod at mas maganda pa ang resulta.
Natuto pa kami magtiwala sa kasama.
Po, tulad po sa bahay, makikita po natin ang pagtutulungan ng mga magkakapatid sa gawaing bahay. Sa school din po, sa pamamagitan ng group study.
Salamat sa Diyos at natutunan natin ang mga bagay na yan. At kayo mga kids, sana huwag niyong kalimutan ang mga magagandang bagay na inududulot ng pagtutulungan. Ang teamwork ay nagpapagaang at nagpapabilis ng mga gawain natin. O paano mga bata, oras na para magpaalam sa kanila.
Hanggang sa susunod na Huwebes para sa iba pang sports.
Sama-sama nating alamin ang mabubuting asal na matututunan natin dito.
Alas 5 hanggang alas 5:30 ng hapon.
Dito lang sa natatanging programa na naghahatid ng karunungan at saya.
Ang nag-iisang Bible-based kiddie show on TV.
Kawan ng Cordero!
Halina kayo, tayo ay mag-aral, sabay-sabay nating alamin ang totoo. Ang kawan ng Cordero sa inyo'y nag-aanyaya.
Tula at musika, ihandog sa Diyos ng masaya, pagkat sa piling niya, tayo'y may pag-asa.